Happy morning, guys! Ayan. Meron akong hawak na pineapple juice. Dahil ngayon magluluto ako ng kakaiba. Ulam naman, ulam. Para maiba. Hindi na puro merienda. Magluluto ako ng pork estofado. O, di ba? Bago sa inyong pandinig. Uwi daw si Haina, walang pasok. Tinanong ko kung anong gusto niyang ulam. Kung ano daw meron. Ang choice namin, Bicol Express or estofado. Eh, curious siya, ano daw yung estofado. Ito na, umpisa na natin, guys. Una, syempre, pork. 1 kilo na pork kasim. Estofado, merong saging na saba. Tapos, asukal, bawang sibuyas, pinagsama ko na, toyo, suka, pepper, tsaka itong pineapple juice. Pero ito yung gagamitin ko kasi ito lang ang available. Ito guys, umpisahan na natin. Magluluto na tayo. Pagluluto ng estofado, una, piprituhin muna yung saging. Maglalagay na tayo mantika sa kawali. Yan. Painitin muna natin siya. Hintayin natin siyang uminit para hindi dumikit yung mga saging. Yung ginamit kong saging, saging saba. Yun. Hiniwa-hiwa ko na. Ayun, mainit na ating kawali. Lagay na natin ang ating saging. Yan. Prituhin natin siya. Prituhin natin lahat. Ngayon ko palang niluto itong pork estofado. Para maiba naman, laging merienda yung niluluto natin. Ulam na naman, pork estofado. Madali siyang mga sunog kasi hinog na siya. Yan. Tingnan natin yung apoy.
Prituhin natin siya. Yan. Ang ganda ng kulay. Madali siyang masunog. Prituhin natin lahat. Yan. Yung iba, luto na. Set aside na natin. Yung pinirito natin. Tabi muna natin to. Mamaya natin ilalagay sa lulutuin natin na pork estofado. Ano bang pagkakabigkas? Estofado? Estofado? Bahala na po kayo. Siyempre, kapampangan. Yan. Set aside muna natin. Lutuin natin lahat. Prituhin natin lahat ang mga saging na saba. Maraming mailuluto sa saging saba. Kaya ako gustong-gusto ko meron akong saging saba. Yan, naprito na natin lahat ang ating mga saging saba. Mga 7 pieces siguro yan. Tapos, sa parehas na pan na pinagprituhan ng saging, prito natin yung pork. Yan, yung pork na ginamit ko ay kasim. 1 kilo. Ingat po tayo. Tumatalsik ang mantika. Mainit. Yan. Hintayin muna natin siyang mag-brown bago natin siya baliktarin. Yan. Baliktarin na natin. Dapat mag-brown lang konti. Umuulan na naman. Umuulan. Yan. Pwede na yung ganyan. Basta nag-brown na siya. Basta naprito na siya. Yan. Baliktarin natin lahat. Prituhin natin lahat ng ganito. Matrabaho siya pero try natin. Pag naipost, perfect. Pag walang naipost, palpak. <laughs> Yan. Dahil luto na, nag-brown na, lipat na natin. I-set aside muna natin siya dito sa plato. Piprituhin natin lahat. Kasi papakuluin pa naman yan eh. Para lumambot.
Salin natin lahat. Unang batch. Tapos maglagay tayo ulit ng pork. Punuin natin yung kawali. Sayang ang space. Talsik ang mantika, ang ingay ng aking bubong. Kasi po umuulan. Ingat po tayong lahat. Umuulan. Lagi na lang umuulan.
Parang walang katapusan, tulad ng pag.
Hindi kasya. Pagkasyahin natin para makapag-umpisa na tayo ang panggigisa. Yan. Prituhin muna natin, guys. Yan, naprito na natin lahat ang ating pork. Ngayon, umpisa na natin ang paggigisa. Kumuha na ako ng isang kaserola. Tapos, nilagyan ko na ng yung tirang mantika. Nilagyan ko siya para tipid. Kaya mainit na, lagyan na natin ang ating bawang sibuyas. Pinaghalo ko na. Gisa muna natin ang bawang sibuyas. Tapos pag lumabas na yung aroma ng sibuyas at bawang, pwede na nating ilagay yung ating pinritong pork. Halo-haluin muna hanggang maluto ang bawang at sibuyas. Bango. Bango-bango. Ngayon, ilagay na natin ang ating pork. Tart, halika. Hawakan mo to. Igisa ko tong ano. Tutok mo sa pork. Gisa-gisa muna natin siya. Yan. Pag nagisa na lahat, napaghaluan na, pwede na nating ilagay ang ating pineapple. Yan. Ito lang yung available, kaya ito na yung panluluto natin. Buhos natin.
Ayan. Pakuluin muna natin siya. Habang pinapakulo, lagyan muna natin siya ng pepper, paminta. Dagdagan natin, masarap yung maraming paminta. Tapos, lagyan ko ng bay leaf, laurel. Yan. Damihan natin para mabango. Halo natin muna ng konti.
Konti lang.
Konti lang.
Tama na.
Hindi, para maano yung paminta, mapunta sa sabaw.
Sabi mo konti, dapat.
<laughs> Ayan, dahil kumulo na, lagay na natin ang ating toyo. Yung toyo, tansya-tansya lang. Kayo na ang bahala. Wala kasi akong panukat. Ayan. Pakuluin muna natin siya. Takpan muna natin siya. Takpan. Yan, kumulo na. Lagay na natin ang ating suka. Yung suka daw, wag mo daw ihalo pag nilagay mo. Ewan ko anong pamahiin. Hintayin muna natin siyang kumulo ulit. Tingnan natin kung kumulo na. Ayan, kumukulo na. Pwede na natin siyang ihalo. Sinaluto na daw yung suka nun. Tapos, lagyan natin ng sabaw. Tubig. Tubig, sabay na natin ang asukal. Masarap, matamis konti. Ayan. Simutin natin. Tapos, hintayin natin lumambot yung pork. Takpan muna natin. Mga 30 minutes, balikan natin siya. Balikan natin mamaya. Yan, after 30 minutes, tingnan natin kung malambot na siya. Yan. Uy, malambot na ang ating pork. Kung napapansin nyo, medyo marami siyang sabaw kasi gusto ng mga bata masabaw. Yan. Dahil malambot na siya, lalagay na natin ang ating pinirito kaninang Saging. Yan. Yan, lagay natin. Yan. Ganyan pala ang pork estofado. Tapos tikman natin. Kayo nang mag-adjust kung dadagdagan ng asukal o asin. Pero sa akin, kulang ng alat. Lagyan natin ng konting asin. Tapos hayaan natin siyang kumulo. Yun na yun. Hintayin natin matunaw yung nilagay nating asin. Pakuluan pa natin mga 1 to 2 minutes. Takpan muna natin. Check muna natin. Yan. Luto na ang ating pork estofado. Maghain muna ako, guys. Kakain na kami. Kakain na tayo. Yan. Luto na ang aking pork estofado. At meron na akong isang food taster. Tikman mo. Ano, i-reveal ko na ba siya? Sino siya? <laughs> I-reveal ko na ba siya? Sino yung kumakain? Tikman mo kung masarap. Ngayon ko palang niluto yan. Pork estofado. I-reveal na natin sino ang kumakain. Siya ang unang nagutom. <laughs> Charan! Siya na unang nagutom, si Hans. Tikman mo. Ang dami namang sabaw. Ayan, yan po ang dahilan kaya masabaw ang aking pork estofado. Gusto niya nila po yung masabaw.
Mmm, yummy.
Nam, nam, nam. <laughs> Danupan, kain ka na din, awod. Una na siyang kumain. Yun lang, guys. No reaction siya. Ibig sabihin, <laughs> ano? Ibig sabihin siguro, masarap. Thank you, guys. At yun na nga, kami na naman ang kakain. Titikman namin ang niluto kong pork estofado. Yan, kasama natin si Tart Titikim ng ating niluto.
Ulam.
Ulam. <laughs> Kain po! Kain po tayo!
Hindi na mahintay si Haina. Mamaya pa daw hapon.
Tikman natin.
Tikman mo. Bakit kaya tinawag na estofado? Dahil may saging? <laughs> Yung iba nilalagyan ng sili.
Sarap.
Kami, di ka masyadong
Sarap siya.
sarap. First time ko niluto yan. Sarap daw.
Anong sabi?
Tikman mo yung saging. Sarap. Santikim pa. With banana naman.
Mmm, yummy.
Yummy. Ako, tikman ko. Tikman natin ang niluto natin. First time ko niluto ito. Pork estofado. Tikman natin. Lambot ng pork. Masarap. May mantika-mantika. Lagyan natin ng saging. Tikman natin. Unang kagat. Lambot ng pork. Ako nga. Yung pasok. <laughs> In fairness. Masarap.
Mmm, yummy.
Masarap siya. Naghalo yung tamis, yung asim, yung alat. Try nyo na, guys. Kain po. Sarap. Kain muna kami, guys.
Bye-bye. Kain na.
Ingat. Ingat po tayong lahat. Maulan. Keep safe po. God bless. Bye-bye. Sarap. Ano favorite mo yan? Sarap. Ano ba pangalan yan? <laughs> Ngayon ko palang niluto yan, no? Sarap. Sarap. Yun guys, pasado daw kay Haina. Estofado. Pork estofado.